Hello, hello, hello mga kabululan. Ayan, pupunta na tayo sa Bata. Ayan, kailangan na nating pumunta ng Bata dahil mamimili tayo ng ating pagkain pang isang linggo. Kaya tara mga kabululan, ayan. Yan yung daan ng papuntang Bata mga kabululan. Gali malapit yan sa accommodation namin. Likot ng camera ko ah. Ayan. Yan yung mga bahay-bahay dito. Dito sa Saudi Arabia at napakaganda lang dito kasi napakalawak ng kalsada. Yan mga kabululan. Super ganda dito. Yan sa kabila din malaki. Yan, tingnan nyo, naglalakihan mga bahay dito mga kabululan. Napaka super ganda siya ng mga bahay. Bukod sa malawak ang kalsada, napakaganda pa ng mga bahay dito. Ayan, liliko na tayo. Malapit tayong liliko. Pupunta tayo sa mismong highway, malaking kalsada. Dadamihang mga sasakyan. Yan, paliko na tayo mga kabululan. Ayan, diretso na yan. Takbo natin. Yan. Yan mga nakikita ninyong mga building, nagkagandahang building yan. Dito lang yan sa Saudi Arabia. Yan. Yan oh, di ba? Mga saan pa kayo mga kabululan? Yan, ang kalsada dito, napakalawak. Walang traffic. Napakaganda. Maganda ang biyahe natin ngayon. Maganda. Oh. Yan, paunti-unti ang sasakyan. Ah, mayroon din palang traffic dito mga kabululan, oh. Yan. Pero hindi ka ano talagang as in traffic. Kagaya dyan sa Pilipinas, tumatakbo pa rin. Yan. Dahan-dahan ang takbo. Habang tumatakbo, yan ang inyong kabululan, no? Naka-red tayo mga kabululan. Yan ang ating punta tayo. Nag-iisa lang tayong papuntang Bata. Nag-taxi tayo. Nag-over yan. Yan ang daanan papuntang Bata. Napakaganda ng kalsada nila. Napakaluwag. Yan. Nagaganda ang mga sasakyan, mga kabululan. Kaya Sa sobra nating tagal dito sa Saudi Arabia, yan. Yan lang ang buhay natin, yung masyal tayo sa Bata. Yan. At saka dito, napakaganda dito kasi disiplinado yung mga driver dito, mga kabululan. Tsaka takot sila sa yung mabilis na mabilis na takbo kasi pag mag-overspeeding sila, malaking bayad. Kaya yan, ganyan yan mga kabululan. Yan. Hindi naman kagaya sa atin sa Pilipinas na yung traffic eh wala nang galawan. Yan eh, yan, gumagalaw yan. Mabilis lang yung ganyang kanyang traffic. Yan o, naggaganda ang mga building, nagtataasan. Dito lang po yan sa Saudi Arabia. Yan o, naggagandahan, di ba? Dito lang yan sa Saudi Arabia, mga kabululan. Yan, super, super ganda ng paligid. Maliwalas, mga kabululan. Kasi, oo nga pala mga kabululan, huwag niyong kalimutan i-follow ang ating YouTube channel, ang Jose Ibanez Channel at ang ating page, ang Buhay OFW, mga kwentong pang OFW yan. At ang ating personal account, personal Facebook, Jose Ibanez Channel. Don't forget to like and comment and subscribe. Yan po. Medyo malayo-layo pang biyahe natin mga kabululan kasi medyo almost galing sa accommodation eh kumukuha tayo ng almost half hour. Pero okay lang din naman. Maaliw tayo kasi sa sobrang ganda ng kapaligiran. Yan. Daming tanawin na mga nagtataas ang bahay, naggagandahang bahay, yan. Yan. Kaya huwag kayong makakalimot mag-subscribe sa aking channel para naman ay tuloy-tuloy ang ating pagsasama-sama.
Mga kabululan. Ayan. Overpass, oh. Nasa taas tayo, mga kabululan. Ayan, papuntang Bata yung malaking bus, oh. Kagaya din ng aming bus. Aming shuttle sa mga empleyado. Yan. Super. Ayan. Ayan naman yung train. Ayan yung magandang train sa taas. Bumibiyahe na rin po yan ngayon. Gumagana na ngayon. Kaya napakabilis na ng mga pagbibiyahe ngayon. Hindi kagaya ng dati. Yan, oh. Yan nga na station. Yan. Napakaganda mga tulay dito. Yan yung station ng train, oh. Napakaganda, di ba, mga kabululan? Yan. Yan ang station. Yan kasasakay kung saan papunta ka. Kung papunta ka na. Yan po yung, ano, yung tulay, di ba, mga kabululan? Yan. Ayan ang mga puno ng mga dates. Yan po yung napakasarap ng bunga niyan. Pag nagtagbunga na yan po, napakasarap at napakatamis. Yan. Yan ang mga naggagandahang tanawin dito sa Saudi Arabia. Naggagandahang mga tulay at mga overpass. Super. Din ang yan ang mga dates. Oh. Napakaganda tingnan ng mga puno ng dates. Kahit nasa gitna lang ng kalsada yan, nabubuhay po yan. Super ganda. Yan. Super ganda talaga, mga kabululan.
Yan ang mga nagtataas ang building at naglalakihan. Dito lang po yan sa Saudi Arabia, ang inyong kabululan, Jose Ibanez Channel. At ang ating page, ang Buhay OFW, mga kwentong pang OFW. Yan. Diba, napakaganda. Yan. Papalapit na tayo mga kabululan. Malapit na malapit na tayo sa Bata. Kunting kwentuhan na lang at mararating na natin ang Bata. Oh. Makikita po na ninyo yung tinatawag ditong Kingdom Tower. Yan po, malapit na tayo po sa Kingdom Tower. Yan, oh, tingnan nyo nagagandang building. Oh, oh. Yan, napakalawag po ng kalsada natin, no? Kanina may konting traffic kasi, pero ang traffic naman dito eh, yung hindi talaga kagaya ng traffic sa atin dyan sa Pilipinas na super. Dito naman traffic pero mamaya yung dahan-dahan na tumatakbo siya. Kaya yan, napakaganda. Uy, ayan naman, nakatatanaw ko na mga kabululan ng Kingdom Tower. Yan, napakaganda niyan daw, napakaganda niyan sa taas. Yan po, ipupuntahan natin sa ating mga susunod na pagbablog at ipapakita ko sa inyo po. Kaya huwag niyong kalimutan i-follow ang ating YouTube channel, Jose Ibanez Channel, ang ating personal account, ang Jose Ibanez Channel, at ang ating page, ang Buhay OFW, mga kwentong pang OFW. Yan o, tingnan nyo, natatanaw na natin po ang Kingdom Tower. Yan pong Kingdom Tower. Yan, ayan, ayan, ayan po. Papalapit na tayo sa Kingdom Tower. Napakaganda, di ba mga kabululan? Yan. Yan po ay napakaganda lalo sa gabi. Pag pumunta po kayo dyan sa loob niyan, umakyat kayo sa taas, napakaganda po. Na super ganda talaga. Nakikita ko sa aking mga kaibigang mga vlogger na pinapakita nila. Pero ang inyong lingkod ay hindi pa nakapunta. Kaya abangan nyo po ako at pupuntahan natin yan at kayo po'y Ipapakita ko sa inyo yung kagandahan dyan sa taas. At kung nasa taas ka na, ano yung nasa baba. Kaya ipapakita ko po sa inyo. Huwag niyo po akong kalimutang i-follow sa aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel. Dito sa ating channel at ang ating page, Ang Buhay OFW, at ang ating personal account, Jose Ibanez Channel. Kaya magsama-sama tayo sa mga susunod na pag-vlog, mga kabululan. Huwag niyong kalimutan i-follow ang ating YouTube channel. Bye-bye! Hanggang dito.